Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Redmi Note ten S. Ang problema nito, ayan o, kung makikita nyo, meron siyang sign ng battery, di ba? Pero hindi siya nagcha-charge. Dapat yan, merong sign ng kidlat do sa gitna. Kapag ganyan ang problema, battery yan. Unang gagawin natin, tanggalin nyo yung kanyang back cover. Ayan. Dahan-dahan lang kayo sapagkat may sticker yung cover na na light blue na yan eh. Paikot yan. Magpapalit tayo ng battery. Ayan. Iangat natin. Ngayon, ang gagawin natin, pangalawa, tanggalin natin lahat yung tornilyo na yan sapagkat yung flex ng battery andito. Kaya simulan natin. Ayan, obligadong tanggalin natin lahat yan mga kabutingting. Tabi lang natin yung mga tornilyo sapagkat mamaya pagka ibinalik natin yung ating nagpalit tayo ng battery, ibabalik natin lahat yung mga tornilyo na yan. Dito naman tayo sa ibabaw. Yung cover nitong camera, merong tornilyo dito sa loob yan, dalawa. Ayan, kailangan mong mapansin nyo yun para ayan, tanggalin natin lahat ng tornilyo. Kailangan matanggal natin lahat yung tornilyo na yan eh, para maiangat natin yung kanyang side cover. Tatanggal natin yung side cover. Ayan, double check lang natin. Ngayon, pag natanggal nyo na yung tornilyo, iangat nyo yan. Yan. Sapagkat ito yung tinuturo ko sa inyo. Ayan o, yung dalawa na yan. Ayan. Baka hindi nyo mapansin, masisira yung ating yan. Ngayon, tanggalin natin yung kanyang side cover dito. Ayan. Bago tayo magtanggal ng bago natin iangat yung side cover, tanggalin nyo yung kanyang SIM tray. Ayan. Gilid nyo. Tapos dito sa ilalim, ayan, angat nyo lang siya dyan.
Dire-diretso na yan. Kung may mahaba yung kuko nyo, yan. Yun. Para maiangat nyo siya ng maayos. Lagpa. Ayan o. Ayan mga kabutingting. Tapos, huwag nyo hihilahin to. Sapagkat meron siyang flex. Ayan o. Ito, meron siyang flex dito. Iangat natin. Yun. Kapit nyo lang. Ngayon, iangat nyo yung flex nung battery. Iangat nyo tong flex ng battery. Saka itong flex nung charging port natin. Sapagkat itong battery ang tatanggalin natin. Yan. Pagkat magpapalit tayo ng bagong battery. Kaya mga kabutingting, ito yung luma na tinanggal natin. Ito yung bago. Papalit natin. Ito uh, kasi replacement lang to eh. Ito yung original niya. Ayan o, merong M I. Ngayon, ang gagawin natin, salpak nyo lang siyang ganyan. Kabit nyo muna tong charging, ay, itong flex nung ating charging port. Kabit nyo siya. Uh, isunod nyo yung kanyang battery flex. Ayan. Ngayon, ang gagawin nyo, ibalik nyo tong cover, side cover niya. Huwag nyo kalilimutan yung sa fingerprint. Ayan, kabit nyo muna yan. Ganyan. Tapos, i-lock nyo na siya. Kakabit na natin yung tornilyo at i-charge natin yung battery natin kung okay. Ang pangkaraniwang mga battery, mga kabutingting, kapag ka bago, lampas fifty percent yung kanyang charging. Kailangan uh, huwag siyang bababa doon sa fifty percent. Yun ang good na battery. Pagka meron kayong na-encounter na nabili na mababa doon, i-try nyo siyang i-charge. Pero madaling malobat yung pagka ganun eh. Yun ang na-experience ko eh. Ayan, kabit natin yung mga tornilyo. Kahit hindi muna natin ikabit yung sa back cover natin. Basta pagkatapos natin ikabit yung mga tornilyo, i-charge muna natin siya para makita natin kung ilang percent. Ayan, kabit natin lahat yung mga tornilyo na yan.
Ayan. Sunod natin yung kanyang camera cover. Ayan. Tapos lagay natin yung mga tornilyo. Ayan. Kailangan panoorin yung mabuti ito mga kabutingting para matuto kayong magtanggal ng mga tornilyo kung paano ibalik. Ayan. Ngayon naikabit na natin lahat ng tornilyo, i-try natin siya i-charge. Ayan. Ayan o, nakita nyo. Lumabas na yung Redmi niya kanina. Wala. Sign lang ng battery na walang kidlat. Ngayon, hintayin lang natin saglit para ma-double check natin. Ayan o. Kita nyo? Ayan. Ilan yan? eighty-eight percent yung kanyang battery. Isipin nyo, ang taas ng kanya oh. Ngayon, bubuuin na natin siya. Mamaya na natin siya i-open. Ayan mga kabutingting, lagyan natin ng adhesive. Paikot dyan. Para mailapat na natin yung ating pinalitan ng battery. Ayan. Ayan mga kabutingting, ilapat natin. Ayan. Ngayon lalagyan natin siya ng clamp. Kalahating oras ang antay natin para lumapat siya. Pero i-on na natin siya. Ayan. Antayin lang natin yung kalahating oras para dumikit siya. Tapos i-on na natin. Ayan o, lumabas na yung kanyang logo. Yung kanyang Redmi. Ayan. Antayin natin mga kabutingting, kalahating oras. Ayan.
Ayan mga kabutingting, kalahating oras ang lumipas. Tanggalin natin para ma-check natin mabuti na okay na yung ating pinalitan ng battery. Ayan. Ayan, may password siya eh. Ayan o. I-try na lang natin, i-try na lang natin siyang i-charge. Ito ayan o, ayan o, may mga, may ilaw siya, di ba? Ayan, ibig sabihin, yan charger ko, tatluhan. Ayun o. Kita nyo? eighty-eight percent, hindi katulad kanina na wala. Sign ng battery lang. Ayan. Ayan o. Ayun, okay na yung ginawa natin. Ayan, magagamit na nung may-ari.